Yes, yes, yes mga katoto, tayo po muli ay nagbabalik ah. Panibagong uh, araw, panibagong vlog na naman po tayo mga katoto. Dudugtungan ko lang po ang ating mga uh, napag-aralan ng nakaraang uh, uh, content natin. Ano? Pag-usapan po natin kung ano po yung ibibigay natin kapag ka dumating na yung ibon natin, no, yung ating mandirigma. Unang-una po sa lahat, uh, dapat alam niyo po kung anong oras po yung uh, dating ng ibon. Kasi uh, kailangan kabisado niyo rin po yung mga pauwian. Madalas yan, ang ibon umuwi yan, ang, ang speed ay nasa thousand ng speed. Kung anong oras po darating yung ibon, yan po yung pinaka, ano, yung pinaka-regular na antayin ng ibon. Pero hindi po ibig sabihin no, na mag-aantay po kayo sa ganang oras. Siyempre mag-a-advance kayo ng konti. O mga dalawang oras na lang bago dumating ibon. Kasi maglilinis pa po tayo ng kulungan yan mga katoto. Habang nag-aantay tayo, nag-prepare po tayo. Sa kada po mag-aabang tayo, maglilinis po tayo ng kulungan ng ibon. Ganun po yung mga katoto. Para nalilibang tayo. Kasi minsan mas maaga pong dumarating yan, lalong-lalo na kung ang panahon ay tinatawag na tailwind. Kasi sinasabi ko nga rin po sa inyo na sa hangin, titingin din po kayo. Sa panahon, diba? Sa klima, titingin din po kayo. Kasi may kinalaman po talaga sa karera yan. Uh, pagdating na pagdating po ng ibon ninyo, titingnan nyo muna po yung ibon. Pagdapo pa lang, mga katoto, tingnan nyo, tingnan nyo kung ano itsura ng ibon. Makikita nyo po yan kung uh, yung pintada ng ibon nyo kung dumating, kung pagod ba o ano, ano ba itsura, uh, paluhod ba ang dumapo, gumulong kaya. Yan po ay may mga senyales po yan na nahirapan yung po yung ibon nyo. Kung maaaring nakulangan po kayo ng bigay. Nakulangan po kayo ng bigay kung sakali na, ano, na ang ibon nyo ay mala, medyo malapit pa, tapos lumuhod na po ng ano, uh, paluhod na po siyang dumayb dyan sa trapdoor ninyo. Hirap na hirap na. Tapos sobrang hirap na tula. Tulala. Ibig sabihin po niyan mga katoto, dalawa lang yan. Uh, maaaring kinulang po siya ng ano, ng karga ninyo o sobrang sobra.
Ganun po kasimple yun. Sobrang sobra. Ngayon, pag dumating naman po yung ibon ninyo, uh, halimbawa, easy-easy lang, parang dumidila-dila pa, dito sa kanya yun. Sakto lang po yung bigay ninyo na yun. Saktong-sakto. Tapos dila-dila, tapos papasok na sa trapdoor, huliin nyo na ngayon, tapos ikaklak ninyo. Ibig sabihin nun, saktong-sakto po yung bigay ninyo. Yan po yung pinakamagandang bigay ninyo na dapat i-maintain nyo muna ng konti, no? Magdagdag man kayo siguro sa patuka na lang, ihalo nyo kayo sa tubig. Ganun po kasimple yung mga katoto. Tapos ikaklak na po natin yun. Tama? Ngayon, hindi po nagtatapos yung mga katoto pag nagkaroon ng ibon. Obserbahan nyo po sa kulungan ninyo. Kasi may mga ugali po yung mga kalapati natin eh. May mga ugali po yan na dapat alam din natin, dapat kabisado rin natin. Kasi pag yan nagbago ng ugali, isa lang ibig sabihin yan mga katoto. May nararamdaman yung kalapati natin. Ganun po yan. Pangalawa, obserbahan niyo po yung dumi. Ngayon pagdating ng ibon na dumumi siya, umipot lang, okay pa yan. Kondisyon yung ibon ninyo mga katoto. Tumuka lang ng konti, tapos uminom mamaya, papahinga lang. Tingnan niyo, tingnan niyo pa rin maigi mga katoto. Ngayon, kapag ka kinahaponan na, ang tae pa rin ng ibon ninyo, puswak pa. Hindi pa buo. Matakot na po kayo katoto. Kasi may tama yung, ano, yung, yung kalapati ninyo. Dapat ma-recover nyo agad. Kadalasan po nangyayari niyan mga katoto, para safe po tayo, lalo sa panahon ngayon, maraming mikrobyo po ngayon mga nalalanghap ng ibon. Eh, pagdating ng ibon, ang ginagawa po talaga nila dyan, kinukuha po yung ibon, pagkatapos tanggalin ng sticker, inilalagay sa isang kulungan. Saka lang nila inoobserbahan. Kasi karamihan po sa atin, unang-una, kung, kung kulang po tayo sa espasyo, ang nangyayari po kasi, hinahayaan lang natin, no? Ganon din po kasi ako dati. Hinahayaan ko lang talaga, pero binabantayan ko naman po yun. Ang unang-una kong ginagawa niyan mga katoto para safe ako, tip ko lang to sa inyo. Yung natirang ibon ko po, sa kulungan ng ibon ng kalapati ko, yan eh, pinainom ko na yan ng mga antibacterial, inunahan ko na yan, tapos pinakain ko na sila agad. Para pagdating ng ibon na uh, galing karera, hindi nakakain sila, hindi na uli kakain yun. Hindi na rin iinom. Yun ang ginagawa ko nun, katoto, kaya kahit sa isang kulungan, okay lang yan. Basta babantayan mo lang. Ngayon yung mga nahuhuling kalapati ninyo, halimbawa hindi nag-clock, umuwi, umuwi late na, uh, cut off na, kaya hapon na umuwi. Yun ang ihiwalay natin mga katoto. Ilalagay po natin yan sa ibang kulungan, sa special na kulungan. Uh, tinatawag na I C U. O, tingnan nyo maigi yung dumi, kung kumakain naman siya, kung okay naman siya, uh, kung masigla ba. Ngayon tingnan nyo maigi, baka naman meron na siyang mikrobyong naiuwi. Ngayon pagdating ng hapon, ng hapon at uh, gumanda na po yung dumi, okay na po yan, okay na po yan. Kinabukasan po, eh, Subukan nyo po rin obserbahan kung lilipad pa ng maayos. At uh, tingnan nyo maigi kung masigla po yung mga kalapati natin. Kasi kung minsan, ang, ang epekto po ng mikrobyo ng mga nilalanghap ng ating mga mandirigmang kalapati, eh kinabukasan pa epekto niyan, minsan ikalawang araw mga katoto. Kaya hindi ibig sabihin no na tumae sila ng maganda ngayon, tapos na po yung responsibilidad natin sa kanila. Mali po yun mga katoto. Tapos halimbawa, dumating yung punto na may sakit nga yung ibon ninyo. Ano ba unang-unang gagawin ninyo mga katoto? Kung sakasakali, kailangan po natin siyang gamutin. Huwag niyo muna pong kakargahan. Kailangan muna natin siyang obserbahan, tapos gagamutin natin. Marami po tayong ipinakalat na antibacterial dyan, mga gamot. Kung sakali may mga senyales po mga sakit, gamutin niyo muna po ang pinaka-the best niyan bago niyo po uh, uh, bigyan ng mga vitamins. Kasi kapag uh, binigyan niyo agad ng vitamins yan, tapos nandiyan yung mikrobyo, pinasisigla niyo rin po yung ano, yung mikrobyo. O lalo niyong pina-agresibo yung mikrobyo, kailangan patayin niyo muna si mikrobyo. Saka niyo bigyan ng mga vitamins, saka niyo bigyan ng mga endurance. Ganun po yung mga katoto. Sana mas maaga pong recovery ang maibigay ninyo para maisampa po natin ulit sa karera. Tandaan niyo mga katoto, uh, mula Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, limang araw lang po tayo magpipreparasyon para sa pagsampa na uli natin sa karera. Kaya mapabilisan po ng recovery yan mga katoto. Okay? Uh, gamutin niyo po muna yung ibon ninyo. Uh, tapos saka nyo uh, bigyan ng vitamins at saka endurance. Okay? Ngayon sa susunod mga katoto, pag-uusapan naman natin kung ano yung susunod na gagawin natin kinabukasan naman. O kaya susunod na araw, ano pa, ano pa ba yung gagawin natin? Parang, uh, kasi hindi lang din po doon nagtatapos yun eh. Marami, may meron pa po tayong i-apply, meron pa po, meron pa po tayong gagawin para masecure o lumabas agad yung sakit ng ibon natin kung sakali mang may dala. Alam niyo naman yung katoto, ang sakit ng ibon kapag ka nasa loob ng isang kulungan yan, nag-aawa-hawa yan. Mauubos po yung ibon ninyo mga katoto, tandaan ninyo. Yun po yung pag-uusapan natin sa susunod kung ano po mga iba pang uh, hakbang na dapat natin gawin. Pansamantala, pinuputol ko muna ang ating uh, uh, pag-uusap ngayon. Ah, ang, ang, ang content natin ngayon, ipagpapatuloy natin sa susunod. Sana nakasubscribe na po kayo. Kung gusto niyo po yung mga ganitong klase ng vid-, ng video, eh, inaanyayahan ko po kayo na sumuporta sa aking uh, YouTube channel. Uh, kami po ay uh, nagpapasalamat sa inyo mga katoto. Magandang araw at magandang gabi. At mabuhay po kayo mga katoto hanggat gusto nyo. Peace.